Magandang araw sa inyong lahat. Sa videong ito, pumunta kami ni Lulu sa Nasugbu, Batangas. Pinuntahan namin ang isang pet-friendly resort sa nasabing lugar. Ito ay ang G seven Golden View Resort. Kasama din namin sa biyaheng ito ang aking pamilya, si Papa Joe, Mama Bubi, si Zoe, syempre ang aming fur baby na si Mitzy. Kaya mga katropa, muli sana ninyo kaming samahan sa aming munting paglalakbay. Ang G seven Golden View Resort ay matatagpuan sa Barangay Bucana, Apacible Boulevard, Nasugbu, Batangas. May iba't ibang room accommodations ang pwedeng pagpilian sa resort na ito. Deluxe Room, Twin Deluxe, Family Deluxe, Executive Suite, Presidential Suite, at Executive Twins. Ang napili namin ni Lulu ay ang Deluxe Room na good for two. Since lima kami, kumuha kami ng two rooms. Nag-additional charge na lang kami for extra bed. Lahat nga pala ng rooms nila ay pet-friendly and kasama na rin sa accommodation ang breakfast buffet. Pagpasok sa spacious room ay makikita ang king size bed, dalawang side tables, coffee table, smart T V, working table, bath and beach towels, complimentary coffee and electric kettle, at syempre meron ding malinis na toilet and bath with hot and cold shower.
Andito tayo ngayon sa G seven Golden View Resort sa Nasugbu, Batangas. Ito, kasama natin si Lulu. Yan. Ito yung pool nila.
Di po, kuya.
<laughs> Yan. Tapos yan naman yung beach. Then, ayan yung mga rooms. Tapos itong nasa baba, yan naman yung kanyang restaurant. Dito to sa Nasugbu, Batangas. Sa barangay, ano anong barangay ito? Barangay uh, Bukana, Barangay Bukana, Nasugbu, Batangas. So dito sa beach area, ito pwedeng mag beach volleyball. Kuya, yung A T V pwede i-rent yan?
Ano po, thirty minutes, okay, fifteen minutes, five hundred.
Opo. fifteen minutes, saan punta niyan?
Ikot mo lang, basta kung saan lang abot.
Ikot-ikot lang? Ah, ganun. Sige.
Gusto nyo, sir? Gusto nyo, sir, mag-island hopping tomorrow?
Ah, baka hindi na. Kailangan namin umuwi agad eh. <laughs> Ayun, so according kay Kuya ito, may dalawang A T V dito, pwedeng i-rent.
Why am I wearing socks?
thirty minutes, one thousand. fifteen minutes, five hundred. Yan yung mga bangka na nag-o-offer ng island hopping. Ito ay ang Nasugbu Bay.
Ito yung adult pool. Yan naman banda yung infinity pool. So divided sa tatlo yung pool nila. Ito, sa, ito yung infinity pool, yung pinakamalaki. Saka ito pa, kiddie pool. Ito ay isang pet friendly resort, kaya yung inyong mga fur babies ay pwedeng dalhin dito sa G seven Golden View. Ayan o. Oh. Yung aming baby, si Michi. Kasama rin natin ang aking papa. Ayan. <laughs> Michi! Yan lang ang kanilang rule ay dapat laging naka-diaper pag nandito sa labas. And bawal patulugin sa bed ang mga aso. Kasama din natin dito sa G seven, ito ang aking mama. Dahil today is Mother's Day, kaya ito ang kanyang Mother's Day treat. <laughs> Say hi! Hi!
Hi!
<laughs> Kasama din natin dito sa G seven, ito ang ate ni Michi, si Ate Zoe. Uy. <laughs>
Ay, aray ko, aray ko. <laughs> Iwan ko to dito.
Sige. Ito si Michi.
Missy!
Nasa beach. <laughs>
Wow! Ayaw niyong ano? Ilakad ko doon?
Sige na. Sige, hindi. Ayaw ni lolo mo.
Ah! Wow, wow!
So, ito ang itsura ng sunset dito sa Nasugbu. Ganda. Ayun oh, may mga nagbabanana boat pa. Ito ang aming fur baby. Hi, Michi. Ayan, si Michi. Mukha naman siyang nag-i-enjoy dito sa G seven. <laughs> Kita na pala dito yung uh, Mindoro. Banda ron, Mindoro na yan. Ito, itong island to, kung nakikita. Parte pa rin siya ng Mindoro. Yan, yung sunset dito sa Nasugbu Bay. May nagpaparent din pala ng kabayo dito. Ayan oh.
Ah, sakay na kayo, ma'am.
Mm. Ito ang itsura ng pool sa gabi. So, open daw yung pool hanggang eleven P M Ayan oh. Ganda. Madami pa rin nagsuswimming. ten o'clock na ng gabi.
One eternity later.
Good morning. Today is our second day dito sa G seven Golden View Resort. So tayo ay magbe-breakfast. Kasama na sa bayad ang breakfast buffet. Good morning, Lulu. <laughs> Morning.
Morning po.
Morning.
Breakfast by the pool. Ayan. So, bawal ang aso sa labas, kaya dito tayo by the pool.
Bawal ang aso sa loob.
Ah, bawal ang aso sa loob pala. <laughs> Kaya breakfast by the pool tayo. Kasi bawal ang fur baby sa loob. Yan. <laughs> Punta naman tayo sa beach area. So ito yung dalawa nating kasama na senior. <laughs> Ayan sila. Tignan natin itsura ng beach pag umaga. So ito ang beach pag umaga. Ayan yung mga bangka na nag-o-offer ng island hopping. Di po. Tapos yon naman ang A T V. So ang rent daw niyan ay five hundred fifteen minutes and one thousand thirty minutes. So medyo mainit na kaya babalik na kami sa pool. Ang check-in time nga pala dito sa G seven Golden View ay two P M At ang check-out naman ay twelve P M. So eto, maraming naliligo sa pool at sinusulit na nila yung araw nila ngayon, lalo na yung mga pa-check-out na.
Kagaya ng mga nauna namin paglalakbay, kailangan na namin bumalik sa normal na buhay. Balik sa magulo at lungsod na maingay. Maikli man ang bakasyon namin ito, sinulit naman namin ang bawat segundo. At dahil dyan, dito ko na po tinatapos ang vlog na ito. Kasama si Papa Joe, Mama Bubi, si Zoe, si Mitzi, at syempre si Lulu. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat kayo palagi. Abangan nyo po ang aming next adventure. Bye-bye!